Ganun ang flower ni Kano din eh. Oh, may mga bisita kami. Yan ang aming car. Are, welcome sa aming mansion. Ayan. Ang daming bulaklak din eh. Yan ay tanim pa ni Kano. Oh, ganare. Yan din ang backyard. Ay, walang bulaklak yung rose din eh. Yan ang panggamas, parang motor panggamas ng damo. Ayan, marami din yung halaman. May tomato na rin din eh. Ang daming bunga din eh ng tomato. Tapos, ayan. Dami din yung gulay-gulay din. Ko, ang laki ng ibon. Ay, yung onion. Ari yung carrots. Ayan yung carrots din eh. Malaki na ang carrots. Malaki na siguro. Kalalaki naman ng ibon din yan. Ay, kinakain nila yung tomato. Oh, maliit. Are. Onion. Yan, beans. Nag-are. Ano are? Kalabasa? Ako'y may melon sa amin eh. Ito sa kabilang bahay. Ayan. Flower, flower. Ayan ang backyard namin. Oh. May ano dito. May bunga na ang aming bell pepper. Ayan. Tomato. Celery. Meron pa din yung ano, strawberry. Tingnan natin kung may bunga na. May likod. Uy, may bunga na yung strawberry. Kita niyo yun, guys. Kukunti pa. Harvestin na natin yan. Swimming pool yan eh. Hindi na na-maintain. Kulang sa maintenance, guys. Punta tayo din sa manok. Ari ay araw-araw may itlog. Ayan.
May rabbit na kasama yung manok. Tamo. May parabit pa. May manok. Asa yung egg? Everyday yan may... Ari, ari, ari. Nakatakot may huni ng ibon din eh. Yan ay kanila pa eh. Hinayaan na lang noong hardinero. Di naman ginamasan yan sa likod. Pinaliit na lang. Kanila pa yung hanggang dun eh. Hindi na ginamasan. Tsaka hanggang dun sa dulo. Hindi na nila ginamasan. Uy, ano ba yun? Aswang? Loko yun ah. Tayo na din sa loob. Aring rose yun. Wala nang bulaklak. Pink ang bulaklak na rin. Tara na dun sa loob. Na yung bisita namin eh. Ganun ang mga bulaklak din eh. Ayan, ganyan lang. Ayan, ayan ang third floor. Ayan. Ayan ang aming mga neighbors. Tayo na din eh. Ayan, uga-uga, tungga-tungga. Ayan. Ang mga neighbors din eh. Kataas naman ang bakod na rin din. Hindi uso ito yung mga bakod-bakod di guys sa Pilipinas. Puro bakod dito, walang bakod. Ayan na, pasok na tayo guys. Ayan. Said. Oh, my big boss is there.
I got the problem.
Oh, you're smart for that. Oh. Yan ang aming treadmill. Ayan, dyan kami mag-exercise. Ang aming kusina. Ayan. Sa pang kwarto. First floor. Ayan, isa pang room. Ayan ang toilet. Ito ang aming room. Yan ang sa kapatid niya. Ay, hindi kita. Ayan. Sa auntie niya yun sa kabila. Yan, ito ang hagdanan papunta sa taas. Yan ang mga flower.